Hola from Barcelona. Today, ipapakita ko sa inyo ang sideline ng pamilya ko. Kasama ang hipag ko at asawa niya, si Mister at ako ay pupunta tayo sa isang Festa Major. Ang Festa Major ay isang sikat na celebration na meron ng bawat localities ng Spain. Pwede niyo siyang ikumpara sa fiestas ng barangay sa Pilipinas. So parang gano'n na nga, bawat district meron silang specific date ng kanilang Fiesta Mayor. Sineselebrate ito once a year. Today, dadalhin ko kayo sa Orriols at ipapakita ko sa inyo ang pagluluto at pag-cater namin dito. Itong lugar na pupuntahan natin ay isang maliit na village na meron lamang 730 na population. Usually, nagbebenta lang kami ng pagkain para sa catering sa shop. Hindi kami malimit na pumupunta sa venue unless malaki ang talent fee. Kalimitan sa customers namin, pinipick up lang nila ang mga orders nila sa tindahan. Pero today, dahil kaibigan namin ang official ng Orriols na nag-request, isinamahan na rin namin ng service. Ang hipag ko nag-organize ng catering. Siya ang nagche-check lahat ng gamit na kailangan namin like utensils, tables, etc. Si Mister naman ang tagaluto at taga-prepare ng food. Silang dalawa nagde-decide sa pagkain. Ako at ang bayaw ni Mister naman ay sunod-sunuran lang dito. Pero malaki naman yung kabig namin. Kapag Festa Majors, may makikita kayong peryahan. Maraming food stands. Dito napansin ko may nag-o-offer ng pizza at Asian food.
Hindi rin pwedeng mawala ang churros.
Maliit lang Orriols kaya konti lang option nyo dito. Sa mga malalaking municipalities, mas punong-puno ng pagkain at malalaking peryahan na para na tuloy Enchanted Kingdom. Ang Festa Major ay sineselebrate para bigyang puri ang kanilang lugar, ang kanilang patron saint,
at na magkaroon ng bonding moment ang mga nakatira dito.
Pwede magtagal ang fiesta ng 4 hanggang 8 araw. Depende sa laki ng district at sa mood ng mga officials. Pwede mas mahaba ang party at pwede rin mas maiksi. 9:30 mag-uumpisa ang dinner, 120 lang daw ang tao na pakakainin namin. Hindi to libre, pero napakamura ng menu. Usually, ang munisipyo na magbabayad ng kalahati sa gastos. Ang tanging gagawin lang daw namin dito ay ibigay ang kanilang pagkain. Sila na ang bahala sa pagse-set up ng table at paglilinis ng mga kalat. So, andito kami ngayon sa isang gilid at nire-ready na ang mga food. Kinontak ng hipag ko ang isa sa pinakamagaling magluto ng fideuà. Ang fideuà is a traditional Catalan and Valencian dish na similar lang din sa paella. Ang pinagkaiba lang, instead of rice, ay maninipis na noodles ang gamit nila. Kaya naman gawin ito ni Mister, pero wala kami equipments at sobrang mahal din ang ganyang kalaking paella pan. Sobrang bigat din. Kaya andito si Kuya Jordi at siya na ang bahala sa main dish. Kami na ang bahala sa starters, kids menu at dessert. Ilagay na namin ang tinapay, kamatis at olive oil sa table. Ipapartner nila yan sa kanilang starters na cold cuts, cheeses at ensaladilla. Tuna veggies with mayonnaise lang yan. Umpisahan na rin namin ang pagluluto sa fideuà. Igigisa muna daw ang bawang sa olive oil. Kapag luto na, ilalagay na nila ang pasta ng fideuà. Kailangan daw toasted yung pasta bago ilagay ang fish stock. Eto yung nakakangalay na part. Nakatulog na dyan ang mga braso namin. Kaya naghahalin-hinan na kami dyan sa pagtutoast at paghahalo ng pasta. Kapag brown na, ilalagay na natin ang sabaw ng isda na kung tawagin nila dito ay kaldo. Sa loob ng kaldo ay meron ng seafood like squid, shrimp at sepia.
Kailangan kumukulo ang fish stock bago ibuhos sa pasta kasi 5 minutes lang dapat ang cooking time para di ma-overcook. Gumamit si Kuya Jordi ng 12 kilos ng pasta at 25 liters ng fish stock para sa 120 pax na kakain. Pero sa paella pan daw na ito, kapag puno, ay pwede mong palamunin ng 350 people na gutom. Nauhaw naman na kami ni Mister sa sobrang init kaya nagbukas na kami ng wine dito. Char, nire-ready na namin ang mga wine na pantutulak ng mga guests sa kanilang pagkain. Back to fideuà, hahalu-haluin lang daw yan hanggang sa maiga ang kaldo, tapos ayun, luto na. Hindi pwedeng mawala ang alioli sa pagsuserve ng fideuà. Parang mayonnaise pero ito ay gawa sa garlic at olive oil. 9 p.m. na, nag-umpisa na ang pagpila ng mga tao dito. Kami ng asawa ko ang in charge sa pagbibigay ng utensils at starters nila. Ang hipag ko naman at asawa niya ang magbibigay ng fideuà at kids menu. Mabilis ang pangyayari. Nakatulong rin na meron akong experience sa mga ganitong bagay. Dati rin kasi akong waitress noon. Sobrang smooth ng service, parang si Mister, smooth din humalik. Sinilip ko kung nakaupo at masaya na ba ang lahat. Kasi nagugutom na rin ako. Nakadalawang bulos ng fideuà ang mga bisita kaya naubos din talaga nila lahat yan. Nag-dinner na rin kami ng pamilya ko bago iserve ang dessert. Masarap nga ang fideuà at saktong-sakto ang pagkakaluto ng pasta. Pagkakain ay tumayo agad kami para iserve na ang kanilang dessert. This time, kami naman ang pupunta sa kanila. Fruitcake ito na ginawa ni Mister. Lumaki ang mga mata ng mga bisita. Halata daw kasi na hindi namin sila tinipid dito at talaga namang sulit na sulit ang bayad nila. Nagre-request nga sila na sana kami daw ulit ang mag-cater sa kanila next year. Tuwang-tuwa rin si Gisela na siyang in charge sa party na ito kasi naging successful ang gabi. 11 p.m. na kami natapos dito. May mga concert pang mangyayari dyan mamaya. Hindi na kami nagstay ni Mister ng matagal. Hinakot na namin ang mga gamit at inuwi na namin sa shop kasi kailangan pa namin sunduin ang mga bata sa biyenan ko. At gigising kami ng 6 a.m. para magpunta sa Madrid. Hanggang sa susunod. Adios!